May halimaw. May halimaw. Uy! Uy! Matay! Uy! Wala na. So yun guys, uh, mapagpalang gabi po sa lahat. So ngayon po mga kadol, uh, mayroon na, na naman tayong pupunta no, na isang uh, sirang kubo mga kadol. At uh, may mayroon na din mayroon na din mayroon pong nag-request sa amin no, mga kadol. So ngayon puntahan po namin. At kasama ko pa rin si Bro Dukyo at saka si Bro Sarge, no. <clears throat> So mayroon daw uh, uh, mga boses ng tiyanak mga kadol at saka yung ibang mga elemento, kaya uh, mayroon nag-request pong may-ari dito na puntahan po namin mga kadol itong kubo niya, no. So dati po mga kadol dito po sila natutulog, no. At saka ano po ay hindi sila nagtagal dito dahil po ay may mayroong nagpaparamdam at uh, natatakot na po yung uh, mga anak po nila, kaya uh, umalis sila dito at pag-araw bumalik sila dito kasi may mga tanim sila dito ng mga niyog at saka saging at marami pang iba mga kadol. Kaya po ay uh, nag-request po siya na puntahan po namin, no, kung ano pong uh, makikita namin dito at madidinig, no. So ngayon kasama ko pa rin si, ayun, mag-shout muna tayo mga kadol bago tayo magsimula, no? So ito pa rin, ulitin po natin kasi po yun lang po yung nagpa-shoutout, no. Shoutout kay Merlin Bendijo uh, muna, shout po si ma'am. At saka uh, Vivian Baula, shout ma'am. At saka kay Ma'am Kubayashi Jen, shoutout po ma'am, maraming salamat po. At saka kay Ma'am uh, Yalim Toribia, Pink Pastor, at um, Ma'am Marlo Malia, Ma'am Marjola Abong, uh, Daphne Agriam, shoutout po. Uh, John Semil, Mark, Marbil Mark Maravillas, shoutout. Sa lahat ng mga subscribers ko, maraming salamat po talaga, no, sa pagpanood sa video ko. Sa lahat pong nag, uh, nag ano, hindi po ni-skip yung ads, maraming salamat po. Sa nag-share, sa, uh, sa nag-comment uh, sa video ko, no, shoutout po. Jeng Seriaco, shoutout po sa uh, uh, Jeng Seriaco, no. So sana po paki-share pa rin uh, sa video na ito. At saka panoorin hanggang dulo mga kadol. So tara mga kadol, hindi po natin ito patagalin pa. So tara mga kadol, magsimula, magsimula na tayo, no. At nandun po si Sarge sa baba. Yan. At saka si Dukyo na sa taas. So ito pong paligid mga kadol.
Papunta tayo doon kasi uh, hanapin pa natin yung kubo kung saan. Kasi dito daw na area mga kadol.
Saan ba yung daan, bro?
So, ano lang tayo bro, dito na to, so, ano?
Ha?
Dito.
Saan?
Hanapin natin kubo bro kasi dito po niya tinuturo.
Malapit lang ba dito yung kubo?
O malapit lang kasi ito po yung area niya.
Ah, ganun ba?
Oh.
So, mga ka-explore, uh, mayroon kaming puntahan dito ng isang kubo na mayroon ng mga uh, iyak ng sanggol.
Ito mga kadol ba? Kakaiba. Ano? Yung bato.
So, uh, request po ito.
Hmm.
Uh, yung sabi ay yung taong nakausap ng isang sanggol.
Parang doon ba? Laglag.
Nandito kami ngayon kasama ko itong sanggol sa Sarge. So, pupuntahan namin itong uh, bahay na ito. At uh, siyempre, dala natin yung ating mga pangontra doon sa uh, mga tiyanak o umiiyak na sanggol dahil uh, sobrang uh, epektibo po ng pangontra namin.
Oo nga.
Uh, yung last na nakasagupa namin sila ay talagang uh, natapos.
Uy!
Uy, ayan.
Ayun bro.
So, walang kawala yung mga tiyanak dito sa dala ng pangontra.
Yun mga kadol, mayroon nang nagpaparamdam dito.
Sanggol ng dalawang beses ng wakwak. Tara.
So, totoo po yung sinasabi sa may-ari dito. Marami pong, uh, kasi bro, ganito bro.
Guys, ano ba nangyari?
Ah, uh, yung may-ari nito bro, uh, ano, uh, kasi mayroon po silang mga anak dito po sa dati nag, ano, nagtutulog.
Tapos,
Uh, hindi sila nagtagal dahil marami pong nagpaparamdam. At uh, may, may, oh, mayroon po mga uh, tiyanak na umiiyak, no?
ah, yung nakatira dito dati, umiiyak.
At saka marami po mga elemento dito mga kaidol.
Ay,
Kaya umalis sila, natatakot dahil po yung anak nila po ay umiiyak na dahil sa takot mga kaidol.
ganun ba? Saan na sila nakatira ngayon?
Oh. Nandun na sa baba, hmm, sa bayan, nang malapit ng mga tao.
Sa baba na? Sa bayan?
Kaya pumupunta sila dito araw kasi mayroon po silang mga tanim dito.
Ah,
Oh. Iba man talaga bro kapag gabi. Kasi kapag araw, walang elemento man makikita dito o madinig.
oo nga. So, yan. Uh, saan ba tayo pupunta? Dadaan nito?
Dito muna tayo bro, maghanap, hanapin natin yung kubo.
Ganun pala mga ka-explore. Uh, yung may-ari ay hindi na ma... Uh, parang hindi na sila komportable tumira dito dahil maraming nagpaparamdam. So, lumipat na sila kaya...
Sarge, ano na ka dito, Sarge?
Tara, Sarge! Tara!
Ayun na.
Tagal ba na nakaupo ni Sarge doon?
Oh, kasi nang ano pa, nagpasalamat pa sa kanyang mga viewers dahil po ay hindi po siya pinabayaan dahil uh, nandyan pa rin sila, nag, ano, nag-aantay po yung mga viewers bro. So yun. Kasi matagal na po siya hindi naka-upload.
Akala ko ano na ginagawa niya.
Hmm.
Baka, baka nagdeposito.
Ito po yung mga tanim dito bro.
Ah, ah, ito yung mga tanim nila, makarlang.
Mm.
Ah, ayun, may mga niyog.
Mga inog.
May, may mga niyog na, oh, may mga bunga na.
Palubog yung ano ba, buwan.
Ah.
Palubog yung buwan ngayon.
Oo nga.
Yun.
Wa, ah, nandyan pa rin kaya yung buwan na yan sa Sabado?
Wala na siguro.
Pag wala na yung buwan, mamana tayo sa dagat.
Oo. Yun yung ano ko, sabi ng pinsan ko.
Pang-ulam lang ba, pang-ulam. Diskarte ng pang-ulam.
Dito tayo mga ka-idol.
Baka sa kapapamana natin doon, maka-encounter tayo doon ng Shukoy, Sirena.
Maganda siguro kapag meron tayong gamit na may harang natin.
Nakabutas ba kayo bro?
Hindi kami nakabutas bro.
So tayo dito.
Ha?
Kaya ba, kaya ba tayo dumaan dyan bro?
Wala na ba ibang daan dito bro?
Kasi parang nasa taas yung ano nila, yung kubo.
Sige, sige, sige. Diyan oh, pwede dyan oh.
Wala ba tayong dalang itak ha?
So mga ka-idol, papasukin po namin to.
Sige, pag may natira tayong malaking sawa, hawakan mo sa sa ulo ng kuting, tapos sa buntot. Pwede ka siguro, no? Kung ito yung masarap dito sa gubatan ng ka-explore, sige.
Baka meron lang yung python ha?
Uh, kainin natin mga ka-explore. Bro, di ba gabi na?
Bro.
Bakit parang, parang bukas pa yung mall?
Oh.
Ano?
Huwag mo ano yan bro.
Ha?
Kasi <laughs> mahihiya tayo.
Bakit naka, nakatakip yung mukha mo, bro?
Ha?
Ha?
Nahihiya ko bro dahil ay malaki ng mukha ko.
Ano ba nangyari dyan? Mukhang napalaban ka ha?
Siguro bago, bago siya pumunta dito, no? Napalaban siguro sila ng misis niya.
Mukhang napalaban ka bro. Mukhang namamaga yung mukha mo ha.
Bro, parang may kakaiba dito ah.
Kakaiba?
Oh.
Yan, may iba na naman yung ano niya, istorya sa...
You know?
Kakaiba.
Iba na naman.
Iniba niya naman yung usapan.
Oh.
Ano, ano ba nangyari <laughs> sa mukha mo bro?
Wala bro, ano, tinatakpan ko lang bro. Ah.
Ah,
Ah.
La?
ma, ayun. Parang pang, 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 pang paano lang pala, pang paangas.
Ang pa.
Para siyang si Robin Padilla.
Kasi
Kala ko si Robin Balaplin.
Wala na, wala na.
Ano yan bro? Uy.
Tutubi. Eh, tutubi. Oh, tutubi ba?
Nung na, may nakita tayong insekto doon sa ibang bundok bro, ba, sa kabila.
Hmm.
May nag may nag-comment na hindi yan insekto.
Ano yun?
Sabi niya, ano yan, insect one. <laughs> Kasi, kasi isa lang.
Kasi isa lang. Nako.
Hello.
Uy.
May wakwak na mga kadol.
Makuha. Grabe naman to. Makakadaan ba talaga tayo dito? Parang wala namang daan dito ah.
Ah, ako bahala. Sunod na kayo.
Sige, sige, ikaw bahala.
Basta huwag mong ilawan yung puwet ko.
Sige.
Kasi ano yan, sira na yan.
Ano ba nangyari sa puwit niya?
Bukas, bukas nga, bukas.
Bukas ang puwit niya?
Oh, yun oh. Oh.
Oo, bukas na. O yan. Yan.
Mayroon, mayroon pang isang gwardiya na nakab nakabantay.
Meron pa.
Yan ang sili bro. Eh.
Bro,
Sili.
Hala.
Sili.
Bro.
Eh, akyat tayo.
kuha kayo tayo ng sili. Pagpulutan natin sa bro. Ano yung kulay brown sa ilalim ng ano bro? Short.
Brief yan.
Bro, nakita yung betlog mo.
Bet.
Ha?
Bet. Betlog.
Bro, nakita yung betlog mo.
Uy.
Ano ba ito?
Ha?
Mukhang sumabay yung wakwak bro. Parang tumawa siya bro.
Mayroon ba bro?
Hmm. Doon. Yung wakwak mga ka-explore.
Tahimik kayo bro.
Sige, huwag tayong magpaano dyan bro.
Tara na. Kasi malayo pang kubo.
Bakit nga ba marami kubo dito?
Yan mga ka-explore, no? Ito ba ito dinadaanan? Bakit? Bakit dito, dito tayo dumaan ng kiting? Hmm.
Oh.
Wala pa kayo napapansin bro.
Wala pa bro.
Para lang tayong nag-ano dito. Camping.
Kakamping.
Saan ba natin itatayo yung camp natin?
Saan ba tayo dadaan ito?
Ay, iwan ko sa'yo.
Tayo lang nag-usap ng ano.
Sige, sige. Abante dyan. Ang, ang mahalaga maka, makarating tayo sa tuktok.
Problema. Ay, napakalayo ng tuktok siguro nito.
Ha? Parang malayo. Bro!
Ay, bro.
May halimaw. May halimaw. Kaya pala ano, natatakot yung mga bata dito pag, kapag gabi.
Bakit? May malaking puno ba dyan sa ibabaw?
Hindi malaki yan.
Ha?
Parang nangka.
Bakit parang may boses ng halimaw? Ano yan?
Ito, punta natin bro.
Ha?
Punta natin.
Sige, sige, sige. Hirap talaga dito makaakyat.
Bro, patuloy pa tayo bro.
Ha?
Balik muna tayo bro.
Bakit?
Bro, baka meron pa tayong ibang uh,
Maghanap tayo ng ibang daan.
ha? Baka bukas pa tayo makakarating dyan sa tuktok.
Bro, patuloy tayo bro.
Ha?
Patuloy tayo.
Sige, tara.
Tara. Kung walang daan bro, gagawa tayo ng daan. Ganun, pasimple.
Uy, ano yun? Sige bro, ano bro? Uy, uy. Boses na naman demonyo bro. My God. Bigla namang nawala. Tara. Ito, hindi natin yung pansinin bro. Importante maka makaabot tayo.
Tara, tara, tara.
Ano ba tong area na ito? Napakasukal. Hindi makita yung lupa dahil sa sobrang damo.
Uy. Uy. Coconut. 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 Coconut.
Bro, saan ba tayo yung banda nito bro? Yung may halimaw dyan sa taas. Kailangan natin maano, mapuntahan. Oh my God. Masasira yung beauty ko dito. Lah, yun bro. Yun mga kadol, ang layo na namin. Sumasabay rin yung mga elemento sa amin. Tara!
Sige, sige, sige.
Ah. Uy! Ano yun? Iwan ko. Ano yun?
Ano yun?
Saging lang pala.
Ay, mga kaibigan. Mukhang napakatigas yung area nito.
Grabe.
Akala ko mapapawisan lang ako sa kapag mayroong araw. Yung kasi pa naman din sa gabi. Ay magpapawisan ako.
Lah!
Ay, nasa bahay mo, nakita ko mo.
Oh!
Bro!
Ini lang bro.
Hinila ko bro!
Hala! Pati bro! Ano yun?
Hinila, biglang may humila sa akin.
Dito pababa oh.
Ha? Pababa.
Tingnan mo sa baba. Yun mga kadol. Umila bro, baka di. Malapit na pala dito sa ano po, may busis ng demonyo bro.
Mm, yun ah.
Hmm. Hmm.
Yun.
Taigo na.
Ha. Bro, demonyo yun.
Mm.
Demonyo nasa gupa natin.
Parang tao yung humila sa akin bro.
Ha?
Tao nakaitim.
Hindi yan, Sarge.
Hindi, doon si Sarge eh.
Oh my God.
Pansin mo?
Ano pa? Bigla ka na tumba eh.
Kaya nga. Sige, sige, abanti, abanti.
Ay. Hindi, magbasi pa tayo.
Grabe. Hmm. Sige, sige, akyat din.
Ha?
Wala na maakyatan?
Meron na. Malapit na tayo.
Ha?
Malapit na tayo.
Kita bro, kasi sobrang napaka-kilig bro.
Grabe na to. Iwan, iwan ko ba? Tapos dito yung bumali bro. Dito lang dyan, bro.
Wala naman kasunod.
Ha?
Yung, yung hila sa'yo. Wala, wala kasunod.
Oo, inisprehan ko na.
Ano yun bro? May boses bro.
Uy.
Hala. May boses.
Bro, nandun, nandun.
Ha?
Nandun yung iyak ng bata bro.
Nandyan.
Hmm.
Lolo, rin mo daw.
Doon sa, doon sa ibabaw.
Rin mo daw. Hindi bro, abanti daw bro, abanti daw.
Doon siya banti. Yung pangintara mo, yan mo.
Patay, wala nang battery.
Ha?
Sige mo na, nahimik. Tahimik yung iyak.
Bakit tumahimik? Baka nilin lang tayo niyan bro.
Ha?
Hawakan mo nga yung camera ko sa'yo.
Ha!
Oh, wala.
Bro!
Hawakan mo. Puti ka na ito.
Biglang nawala naman.
Ha?
Uy, sibuan pa ito, lapitan.
Oh! Oh!
Oh, mm. Mm.
Uy! Uy!
Uy, uy, matay!
Uy! Uy! Umiyak sa akin bro!
Uy! Ah, oh, mm, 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 mm.
Oh! Bumuwi mo! Bumuwi!
Wala na. Wala na bro.
Hmm!
Yan, wala na.
Hmm!
Sa likuran, sa likuran.
Hmm! Hmm!
Wala, ubos na yung unok bro. Wala na.
Wala na?
Wala na bro.